Magandang araw, kapatid. Welcome sa Mga Panalangin Channel. Huminga ng malalim at isara mo ang iyong mga mata. Manalangin tayo. Ama naming nasa langit, sa umagang ito ay lumalapit ako sa iyo na may pusong mapagpakumbaba, pusong pagod, ngunit umaasa, pusong nasugatan, ngunit nananalig pa rin. Hindi ako narito upang ipagmalaki ang aking kabutihan, kundi upang umamin ng aking kahinaan. Sa bawat araw na lumilipas, nararanasan ko ang kahinaan ng aking laman, ang tukso ng mundo, at ang bigat ng mga pagsubok. Ngunit sa kabila ng lahat, Ikaw, O Diyos, ay nananatiling tapat, matatag, at mapagmahal, Panginoon. Gaya ni Apostol Pablo sa Roma pito, talata labing walo hanggang labing siyam, ako rin ay naguguluhan minsan sa sarili kong mga gawain. Ang kabutihang nais kong gawin ay hindi ko nagagawa, at ang kasamang ayaw ko ay siyang paulit-ulit kong nagagawa. O Diyos, paano ba ito? Paano ko maaalis ang sarili ko sa siklo ng pagkakamali? Ngunit sa halip na mawalan ng pag-asa, ikaw ay nagbibigay liwanag sa akin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Salamat dahil sinabi mo sa Kawikaan, dalawampu't apat talata labing anim, ang matuwid ay nabubuwal ng makapito, ngunit muling bumabangon. Salamat dahil hindi mo ako sinusukat sa bilang ng aking pagkatalo, kundi sa tapang ng aking muling pagtayo. Salamat dahil sa bawat pagkadapa ko, naroon ka upang ako'y ibangon. Salamat na ikaw ang aking gabay sa bawat oras ng pagkalito, pagkapagod, at pag-aalinlangan. Diyos ko, maraming beses na akong bumagsak. Bumagsak sa panalangin, bumagsak sa pananampalataya, bumagsak sa kabutihang asal. Ngunit sa lahat ng iyon, hindi mo ako pinabayaan. Hinawakan mo ang aking kamay at sinabing, "Anak, tumayo ka. Ako'y kasama mo." Sa iyong pagyakap, natagpuan ko ang aliw. Sa iyong salita, naramdaman ko ang kapayapaan. Sa iyong katahimikan, narinig ko ang iyong paanyaya, bumangon at magtiwala muli. Panginoon, turuan mo akong huwag mawalan ng pag-asa. Turuan mo akong makita ang aking mga pagkadapa bilang bahagi ng aking paglago. Sa bawat sugat, may kagalingan. Sa bawat luha, may kalinawan. Sa bawat pagkatalo, may tagumpay na darating. Sapagkat ang aking lakas ay hindi nagmumula sa akin, kundi sa iyo.
Ang bawat araw ay pagkakataong bumangon muli at manalig. O Diyos, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan, sa mga pagkakataong pinili kong lumayo sa iyo, sa mga panahong mas pinili kong sundin ang aking damdamin kaysa ang iyong kalooban. Ngunit ngayon, bumabalik ako sa iyo buong puso, buong kaluluwa. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking landas, kahit hindi ko alam ang dulo nito, sapagkat alam ko, hawak mo ang bukas. Tinatawagan kita, Espiritu Santo, manahan ka sa puso ko. Linisin mo ang marumi kong isip, palitan mo ng kapayapaan ang kaguluhan sa puso ko. Gisingin mo ang pag-ibig sa puso kong nanlalamig. Palakasin mo ako upang sa susunod na pagharap ko sa tukso, hindi na ako matatalo, kundi magwawagi sa pangalan ni Hesus. Nais kong lumakad sa liwanag ng iyong presensya sa bawat hakbang ng buhay ko. Panginoon, minsan naiinggit ako sa mga taong tila hindi nadadapa. Ngunit pinaalala mo sa akin na ang kabanalan ay hindi pagiging perpekto, kundi pagiging tapat sa pagbabalik sa iyo sa bawat pagkakamali. Salamat, O Diyos, dahil hindi ka nagsasawa sa pagbibigay ng ikalawang pagkakataon at hindi lang pangalawang pagkakataon, kundi paulit-ulit na habag at kabutihang hindi nauubos. Itinatakwil ko ang boses ng kaaway na nagsasabing ako'y wala ng pag-asa. Tinatanggihan ko ang kasinungalingan ng mundo na ako'y sinumpa dahil sa aking kahinaan. Sapagkat ang totoo, ako'y minahal mo kahit hindi karapat-dapat. Tinanggap mo ako kahit punong-puno ng sugat ang puso ko. Pinatawad mo ako kahit paulit-ulit akong nadapa. Hindi mo ako hinatulan, kundi inangat mo ako. Diyos ko, salamat sa iyong kabutihan, salamat sa iyong habag, salamat sa iyong biyaya. Kung wala ka, wala na sana ako ngayon. Pero dahil sa iyo, naririto pa rin ako. Humihinga, nananalangin, umaasang ang bukas ay mas maganda kaysa kahapon. Salamat sa panibagong pagkakataon na mabuhay ng may layunin. Itinataas ko sa iyo ang lahat ng aspeto ng aking buhay, ang aking pamilya, ang aking trabaho, ang aking relasyon, ang aking pananalapi, ang aking mental na kalusugan, ang aking emosyon, at higit sa lahat, ang aking espiritual na kalagayan. Pagharian mo ako, baguhin mo ako, Buuin mong muli ang mga wasak kong bahagi at gamitin mo ang bawat bahagi ng aking kwento upang madakila ka. Hayaan mong ang bawat pagbangon ko mula sa pagkakadapa ay maging patotoo ng iyong katapatan. Naway ang bawat sugat ko ay maging alaala ng iyong kagalingan, at ang bawat luha ko ay maging binhi ng bagong pag-asa. Patuloy mo akong hubugin, Panginoon, sa paraang ikaw lamang ang maaaring gumawa. Panginoon, sa umagang ito, isinusuko ko sa iyo ang lahat. Hindi ko kayang mag-isa. Hindi ko kayang lumaban ng wala ka. Ngunit sa iyo, ako'y higit pa sa mananagumpay, sapagkat ang nagsimula ng mabuting gawain sa akin ay siya ring magtatapos nito sa iyong oras, sa iyong paraan, at sa iyong kapangyarihan. Turuan mo akong maghintay ng may pananampalataya. Turuan mo akong maging matatag sa gitna ng unos. Turuan mo akong magpatawad sa aking sarili, gaya ng pagpapatawad mo sa akin. At higit sa lahat, turuan mo akong magmahal gaya ng pagmamahal mo. Turuan mo akong maging ilaw sa madilim na paligid. Turuan mo akong maging boses ng pag-asa sa gitna ng kawalang pag-asa. Marami pa akong pagkukulang, Panginoon, pero mas marami ang iyong habag. Marami pa akong kahinaan, pero mas dakila ang iyong kapangyarihan. Marami pa akong dapat matutunan, ngunit hindi mo ako iiwan sa prosesong ito. Patuloy mo akong binabago, at iyon ay sapat upang ako'y magpatuloy. Ngayon, tinatanggap ko ang katotohanang kahit ilang beses pa akong bumagsak, ikaw ay tapat na magtatayo sa akin. Hindi mo ako iniiwan sa putikan ng pagkakamali, kundi hinuhugasan mo ako at tinatawag mong anak ko. Sa bawat pagkadapa, mas lalo kong nakikilala ang lalim ng iyong pag-ibig. Sa bawat pag-iyak ko, mas lalo kitang nararamdaman. Kaya't sa umagang ito, O Diyos, ako ay nagpupuri, sumasamba at nagpapasalamat sa bawat bagong araw, sa bawat bagong paghinga, sa bawat bagong pag-asa. Ikaw ang aking sandigan. Ikaw ang dahilan ng lahat ng aking pagtindig. At ikaw din ang magiging dahilan ng aking katapusan na puno ng pag-asa, pananalig, at tagumpay sa iyo. Hayaan mo, Panginoon, na maging instrumento ako ng iyong pag-ibig sa iba. Naway ang kwento ng aking mga pagkadapa at pagbangon ay magsilbing inspirasyon sa mga kapwa kong lumalaban din sa tahimik na laban.
Gamitin mo ako bilang ilaw sa dilim, bilang asin ng lupa, bilang buhay na patotoo ng iyong kabutihan. Naway ang buhay ko'y maging paalala sa iba na hindi pa huli ang lahat kapag kasama ka. Bigyan mo ako ng kababaang loob upang tanggapin ang bawat aral ng kabiguan. Bigyan mo ako ng lakas na hindi galing sa sarili ko, kundi buhat sa iyo. At bigyan mo ako ng pananampalatayang buo na kahit hindi ko pa nakikita ang tagumpay, naniniwala akong ito'y darating. Hayaan mong sa bawat pagbangon ko, madala ko rin ang iba papataas. Huwag mong hayaan na ang aking pananampalataya ay manatiling tahimik. Bagkus, naway maging sigaw ito ng pag-asa sa mundong puno ng alinlangan. Ikaw ang aking lakas. Ikaw ang aking tagapagligtas. Ikaw ang aking Diyos. Sa'yo ako tumatayo. Sa'yo ako bumabangon. Sa'yo ako nabubuhay. Sa pangalan ni Hesus, ang aming Panginoon at tagapagligtas, ito ang aking panalangin. Amen. Kung ikaw ay pinagpala ng panalangin ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento, at i-share sa iyong mga mahal sa buhay upang sila rin ay mapalakas at mapaalalahanan ng mga pag-ibig ng Diyos. Hinihikayat din namin kayong mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga panalangin, mensahe ng pag-asa at salita ng Diyos. Kung mayroon kang personal na kahilingan sa panalangin, huwag mahiyang i-comment ito sa ibaba. Kami ay taimtim na nananalangin para sa bawat isa sa inyo. Tandaan, hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang Diyos at kasama mo rin kami sa panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.